Sa pagbaba ng nilalang, alam niya, kung di siya nagkakamali noon, isa yung gabunan. Subalit kakaiba ang presensyang naramdaman niya. May presensya siyang naramdaman mula sa mga iba't ibang uri ng mutya. Kaya naman dali-dali niyang kinuha ang karmona na nakasabit sa dingding ng kanyang silid. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat. Para sa hindi mga nakakaalam, ang karmona ay isang patalim na maihahalin tulad sa isang halabas o sangkot. Mas malapad nga lang ito at mayroong isa't kalahating talampakang puluhan. Nang hawak na niya ang kanyang patalim, nakiramdam siya kung ano ang gagawin ng nilalang. Subalit lumipas na ang halos kalahating oras. Wala namang kakaibang nangyayari. Kaya naman muli siyang sumilip sa siwang ng dingding. Natanaw niya yon. Nakatayo lang ang nilalang na yon habang nakatitig sa kanyang tahanan. Subalit maya-maya lamang, lumipad ito papataas at sa pakiwari niya ay papalayo na yon sa kanyang tahanan. Nakahinga siya noon ng maluwag at napainom ng tubig. Dahil sa sandaling yon, nakaramdam siya ng di maipaliwanag na kaba. Nang pumasok na siya sa kanyang silid, meron namang isang panauhing kumatok sa kanyang tahanan. Tinig yon ng isang matanda, kaya muli siyang lumabas ng silid at nagtungo sa entradang pinto. Sino yan? Tanong niya sa kumakatok.
Eh, <laughs> ako ito, iho.
Sambit ng matanda habang sinasabi ang kanyang pangalan. Itago na lang natin siya sa pangalan Tandang Kaim. Pagkarinig niya sa pangalan ng matanda, mabilis niyang binuksan ang pinto at dali-daling pinapasok ang matanda. Pagkapasok nito, agad itong nagtanong kung magaling na ba ang apo niya. Subalit nang ilahad niya ang kalagayan ng binata, natawa lang ang matanda at agad na inutusan si Luis na pakawalan na ang apo nito. Habang binabaklas niya ang mga selyong orasyon ng hawlang kinaroroonan ng binata, nagwika ang matanda ng,
Eh, iha, Tila ba pawis na pawis ka na? Para bang sa pakiramdam ko sa'yo ay may kinakatakutan kang nilalang. <laughs> Sabihin mo sa akin, iho. May problema ba?
Wika ng matanda. Ah, wala ho, amang. Nga pala ho, ano na ho ang gagawin niyo sa inyong apo? Iuuwi niyo ho ba siya? Kahit alam niyong isa siyang aswang? Tanong niya dito.
Ay, oo, iho. Matagal ko nang alam na isa siyang aswang. <laughs> Kung di mo siya kayang ibalik sa pagiging tao, nangangahulugan lang yon na isa kang mahinang manggagamot ka.
Wika ni Tandang Kaim. Sabay tuktok nito ng tungkod niya sa sahig ng bahay ni Luis. Pagkasabi noon ng matanda, tumalikod na ito sa kanya nang walang kahit anong sinasabi. Nang nasa labas na ito ng pintuan, narinig niya itong binubulungan ng binata nang,
Uuwi na tayo. May nakahanda ng pagkain para sa'yo, apo.
Sa narinig niyang yon, isang palaisipan ang pumasok sa kanyang isipan. Aswang din kaya ang matandang Kaim na yon? Tanong na kailangan ng kasagutan ni Luis. Nang isang araw, kagagaling lang ni Luis sa kalapit nilang baryo. Nangalap siya noon ng sangkap para sa mga ginagamit niyang panghaplas sa tuwing siya ay nanggagamot. Medyo inabot na siya noon ng dapit hapon. Kaya bahagya niyang itinaas ang kanyang depensa para protektahan ang kanyang sarili kung may sakali mang di inaasahang magtangkang gumambala sa kanya o di kaya naman ay mambagat sa kanya. Habang kampante na siyang naglalakad noon, bigla siyang napatigil nang may nasipat siyang isang panauhin sa dulo ng kanyang nilalakaran. Nakasuot yun ng animoy miyembro ito ng kulto. Ngunit di ito gumagalaw. Wala naman siyang kakaibang nararamdaman. Ngunit iba ang nakikita ng kanyang mga mata. Alam niyang hindi tao ang nasa harapan niya, kundi isang kakaibang nilalang. Subalit nang humangin ng bahagya, kasabay noon ang biglang paglalaho ng nilalang sa kanyang harapan, kasabay ng pagkaramdam niya ng kakaibang presensya na nagmumula sa kanyang likuran. Sa kanyang paglingon, nasipat niya doon ang panauhin na may namumulang mga mata na nangingibabaw sa madilim nitong kasuotan. Kaya naman hinawakan na niya noon ang Carmona habang nagsasabi ng, "Kung ano man ang binabalak mo, demonyo, huwag kang umasang aatrasan kita." Wika niya.
<laughs>
Teka lang, huwag kang magmadali. Darating din tayo dyan. Alam kong malakas ka, pero di sapat para ipagyabang mo ang iyong kakayahan. Kunting sandali na lang at ako na ang mangingibabaw sa lahat ng antingerong naririto sa inyong lugar. <laughs> Sa oras na maubos ko na kayong lahat, wala nang makakapigil pa sa akin. <laughs> Di mo ba alam na ako ang dahilan kung bakit napilitang ipasa sa iyo ng iyong ama ang lahat ng kanyang tangan? Dahil alam niyang wala siyang laban sa akin. Kaya bago ko siya binigyan ng karamdaman na walang lunas, ipinasa niya sa iyo ang kanyang mga karunungan. Kaya sabihin mo, lalaban ka ba? Ha? Kung alam mong di mo ako kaya. <laughs> Wika ng nilalang sa matipunong tinig, sabay sigaw nito kay Luis. Matapos makapagwika ng nilalang na yun, nagsilitawan sa halili nito ang iba't ibang uri ng engkanto at ang diwatang nasa ilalim ng kakayanan ng nilalang. Sa gulat noon ni Luis, napatulala na lang siya sa kanyang mga nakita. Pero nang may biglang pumasok na isang orasyon sa kanyang isipan, kaagad niya itong sinambit. Sa karunungang tinataglay ng 7 palabras na sinambit ni Luis, nabura ang ilan sa mga tinawag na engkanto ng nilalang. <laughs> Mukhang may ibubuga ka nga, antingero. Wika ng nilalang, kasabay ng unti-unting pagdilim ng paligid, kasabay noon ang pagkaramdam ni Luis ng pagtaas ng presensyang tinatangan ng nilalang. Maya-maya pa, inalis ng nilalang ang talukbong na tumatakip sa pagmumukha nito. At doon ay tumambad kay Luis ang isang malademonyo nitong pagmumuka. Kasabay noon ang paglabyak ng kapa nito at naging isang malalapad na pakpak. Matapos makapagpalit ng anyo ang nilalang, nakita niya mula sa suot na pantalong na punit dahil sa pagpapalit ng nilalang ang trispikong dignum na may buhay na mata sa gitna. Bukod pa doon, may mga kung anong bagay na nagliliwanag na nakabaon sa katawan nito at mas lalong nagbigay ng mabigat na presensyang nararamdaman ni Luis.
Ngayon,
Tignan natin kung kakayanin mo ang lahat ng abilidad ng mga kaibigan mong antingero na aking napaslang. <laughs> Wika ng nilalang kasabay ng pagtawa nito. Simulan na natin ang laban! Isang malakas na paghakbang ng isang beses ang ginawa nito para tumapak sa basang putik sa paligid. Nang magawa ito ng gabunan, nawala ang presensya nito sa paligid. Kasabay noon ang pagkaramdam ni Luis ng hapde sa kanyang likuran. Kaya naman napaliyad siya at napawika ng, "Bertud ng putik? Paano?" Wika ni Luis na nagtataka habang iniinda ang sugat sa likod nito na dulot ng matatalas na kuko ng gabunan. Marahil ay nagtataka ka kung paano ko ito nagagamit, gayong nasa kaliwa ang aking abilidad. Simple lang, antingero. Yun ay dahil isa akong gabunan na nagmula sa lahi ng mga birtudes na may kakayahang kumontrol ng kanan at kaliwang karunungan. <laughs> Sambit ng gabunan. Dahil sa narinig ni Luis, inusal niya na lahat ng orasyon para sa kabal dahil alam niya ang kapasidad ng isang nilalang na may dugo ng mga birtudes at ang labis pa niyang ikinabahala ay may dugo din ito ng isang aswang na may mataas na antas ng kakayahan. Inusal niya na rin noon ang karunungang mula sa 7 palabras at inilabas niya na rin mula sa kanyang kasuotan ang medalyon ng La Pieta na nagbibigay sa kanya ng mas mataas na kabal sa katawan. Ngunit isa lang ang kanyang ikinababahala noon dahil mukhang alam ng nilalang na yun ang kanyang kahinaan dahil mahina ang naibibigay na kabal ng medalyon sa kanyang likuran. Paglipas ng ilang minuto, nag-umpisa ang malalakas na pag-atake ng nilalang kay Luis. Halos magkabingaw-bingaw noon ang Carmona dahil sa pagsalag na kanyang ginagawa. Sa kanyang pag-iisip na mas lamang sa kanya ang nilalang, patuloy siya nitong pinangingibabawan hanggang sa makatanggap na naman siya ng isang malakas na atake nito na nagpagulong sa kanya sa lupa, dahilan upang mabitawan niya ang kanyang patalim. Habang nanlalabo na ang kanyang paningin, kita niya ang nilalang na yun na marahan ng lumalapit sa kanya. Habang ibinubuka nito ang maluwang nitong bunganga na tila ba balak siya nitong lunukin ng buo.
Pagdakma sa kanya nito sa leeg, agad siya nitong iniangat sa lupa. Wala siyang magawa noon kundi ang magkakakawag na parang manok upang makawala. Subalit nang mapagtanto niya, walang balak ang nilalang na yon para siya ay bitawan. Pasimple siya noong nag-orasyon kahit na nahihirapan na siyang huminga. Isip lang ang gamit niya noon, kasunod ng mabilis niyang paglapat ng kanyang hinlalaki sa kanyang labi para lawayan ito. Kasunod noon ang pagtuon niya sa dibdib ng nilalang ng kanyang hinlalaki na siya namang nagpaatungal dito nang akma na siya nitong sasakmalin sa kanyang pagmumuka. Nabitawan siya nito at nagwala sa paligid na para bang labis na nasaktan sa ginawa ni Luis. Lahat kasi ng orasyon mula sa 7 palabras ay kanyang isinama sa laway na kanyang inilapat sa dibdib ng gabunan. Habang nagwawala ang gabunan, bumabawi naman si Luis mula sa pagod at sa pagkakasakal sa kanya ng nilalang. At nang matanaw niya ang kanyang patalim, mabilis siyang tumayo para yun ay kunin. Pagkadampot niya noon, habang nagwawala nun ang nilalang, sinugod naman niya ng walang pag-atubili ang nagwawalang gabunan. Paghataw niya ng Carmona, napasubsob siya sa lupa dahil sa hangin lang ito tumama. Sa isip niya, hindi pangkaraniwan ang taglay na bilis ng gabunang iyon. Nagpalingalinga siya nun sa paligid. Pero di na niya nasipat ang gabunan. Pagtayo niya nun habang humahangos, isang tinig mula sa kanyang likuran ang kanyang narinig. Natsambahan mo ako ngayon, antingero! Pero sa susunod, tatapusin na kita sa mabilisang paraan. <laughs> Wika ng boses na papahina na ng papahina ang tinig. Tapos nun ay nakarinig na siya ng pagaspas ng malalapad na pakpak na di niya mawari kung saan nagmumula. Napahataw na lamang siya noon ng Carmona sa nagsisitaasang damo dahil sayo na sana ang pagkakataon para maiganti niya ang kanyang mga pumanaw na kasamahan. Di bale, sa susunod nating pagkikita, sisiguraduhin ko na ikaw ang hahalik sa lupa. Bulong niya sa kanyang sarili na may kasamang gigil. Matapos ng pangyayaring yon, wala nang kasunod na nabalitaan si Luis na pagkamatay ng mga antingero sa kanilang lugar.
Habang tumatagal naman ang panahon, unti-unti nang nagsisibalikan ang mga iilang taga roon sa kanilang baryo. Kabilang na doon ang kanyang pamilya. Mahalaga kay Luis ang kanyang pamilya, kaya bilang panganay, kailangan niyang protektahan ang mga ito sa abot ng kanyang makakaya. Nagagawa namang maitawid ang kanilang pang-araw-araw noon mula sa mga donasyong natatanggap nila, mula sa mga nagpapakonsulta na rin sa kanya, at sa maliit na sakahin na rin nila sa kanilang likod bahay. Nang isang araw na naman, kasama niya ang kanyang nakababatang kapatid na tumungo sa baryo upang ipagpalit ang kanilang kalakal sa bigas mula sa mga negosyanteng naroroon. Sa kanilang paghahanap, nakatagpo sila ng isang tindahang medyo mura, ngunit di kalidad ang tinitindang bigas. Huminto sila doon at ibinaba ang kanilang mga kalakal habang tinatawag ang may-ari. Tao po! Tao po! Tao po! Sa pagtigil ng kanilang pagtawag, lumabas na kasi ang may-ari ng tindahan. Malugod naman itong pinaunlakan ang nais ni na Luis. Habang nagtatakal ang tindero ng bigas, kinakausap nito si Luis.
Manong Luis, alam niyo ho ba na may dayo dito sa atin? Doon sa bandaron sila nakatira oh. Balita ko ho, isang pamilya sila galing sa karatig nating isla. Para ho sa akin, iba yung datingan nila eh. Kasi nung minsan nagkasalubong kami sa daan, tinanong ko sila. Subalit, di nila ako nagawang sagutin. Ngumiti lang sila pero yung tingin nila parang iba. Di mo malaman kung galit ba o natutuwa.
Wika ng may-aring tindero ng bigasan. Ganun ho ba? Ilan ho sila sa kanilang pamilya? Tanong naman niya dito.
Sa tansya ko ho, Manong Luis, nasa 5 sila. Dalawang matanda na magulang siguro ng tatlo nitong anak. Isang lalaki at dalawang babae. Tsaka yung amoy nila, di naman sa panlalait, Manong Luis ha. Para kasing tubig kanal ang ipinanliligo nila. Masangsang na kung papano ay... Huh! Ay, eto na yung bigas oh, Manong.
Wika ng tindero. Wika ng tindero na medyo naputol, sabay abot ng bigas sa kanilang magkapatid.
Oh, Kuya Luis, ano yung sinasabi ni Manong Andoy na mabaho yung mga dayo dito sa ating lugar? Bakit kuya? Mga aswang ba sila?
Tanong ng kanyang kapatid habang sila ay naglalakad papauwi. Si Luis naman ay dali-daling sinuway ang kanyang kapatid at sinabi na ayaw ng mga kakaibang nilalang ang pinag-uusapan ang tungkol sa kanila. Dahil kung minsan nagkakasakit ang mga taong bumabanggit sa kanila o hindi naman kaya ay bigla na lang nawawala. Dahil sa sinabi ni Luis, agad na napatahimik ang kanyang kapatid. Sa kanilang pagbagtas ng daan, muling nakasalubong ni na Luis sina Tandang Kaima at ang apo nito. Agad na hinawi ni Luis ang kanyang kapatid para itago sa kanyang likuran.
Ah, iha! <laughs> Si pinapakita mo sa amin, para bang iniiwasan mo kami, iho? <laughs>
Wika ng matanda. Dapit hapon na nun kaya medyo maingat lang si Luis sa galaw niya. Bagaman alam niyang umalis na sa kanilang lugar ang nilalang na kumakatay ng mga antingero, doble ingat pa rin ang kanyang ginagawa. Pero nang mga oras na yon, may karamdamang iniinda ang matanda. Inuubo ito. At bawat pag-ubo nito, dumudura ito ng dugo. Sa sinabi naman ng matandang yun, sumagot si Luis ng, "Tandang Kaim, alam kong di ka normal na tao lamang. Huwag kang magtago sa likod ng peke mong pagkatao. Ilantad mo ang tunay mong kulay, tanda. Sino ba namang normal na tao ang hahayaang magpagala-gala ang isang aswang kagaya niyang kasama mo?" Sagot ni Kaim na nakahanda na anumang oras na may mangyayaring di kanais-nais.
<coughs> Ano ba namang sinasabi mo, iho? Sa tabas ng iyong dila, para bang sinasabi mong isa din akong aswang? Tama ba ako, iho? <coughs> Ah.
Balik na tanong naman nito sa kanya. Sa tanong na yun ng matanda, di na nakasagot pa si Luis. Nakiramdam na lamang siya sa kung anumang gagawin nito. Ngunit lumakad lang ang dalawa habang humahagikgik ang binata, papalampas sa kanilang magkapatid.
<laughs>
<laughs> Nang makalayo na ang mga yon, nilingon niya ang kanyang kapatid. Batid niya sa mga mata nito ang takot nitong nadarama. Nangangatal-ngatal din ang katawan nito at halos mamutla na ang mga labi. Kaya naman tinapik-tapik niya ito sa pagmumuka na may halo ng pag-aalala. Toy! Toy! Tayo na! Bilisan mo! Kailangan nating makauwi bago pa man tuluyang gumabi. Wika ni Luis na may pagkabahala, sabay tingala nito sa langit. Kasi alam niya sa kanyang sarili na mahihirapan siyang protektahan ang kanyang kapatid kung sakaling may masamang nilalang na umatake sa kanila dahil sa mga kaganapang nangyayari sa kanilang lugar. Muli niyang pinayuhan ang kanyang ina at mga kapatid na tumungong muli sa kanilang mga kamag-anak sa karatig bayan. Ginawa niya ang bagay na yon upang mailayo sa kapahamakan ang kanyang ina at mga kapatid. Para kasi kay Luis, di na niya hihintayin pang may mapahamak sa kanila bago siya gumawa ng aksyon. Sa ilang araw na pananatili ni Luis na mag-isa sa kanilang tahanan ng baryong iyon na kanyang kinalakhan, may nababalitaan na naman siyang kakaibang nangyayari. May nawawalang mga bata, may mga nakukunang mga buntis, mga hayop na nawawala at pagkabaliw ng iilan sa kanyang mga kababaryo. Subalit kakaiba, dahil pumapatay at kumakain ang mga baliw na yon ng karne ng tao.